Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang tahimik na bayan, may isang matandang babae na laging nakikitang naglalakad sa mga lansangan tuwing dapit hapon. Balot sa lumang saya, may nakalugay na puting buhok, at may daladalang isang lumang basket. Siya ay kilala bilang si Lola Isay. Ngunit hindi pagkain o paninda ang laman ng kanyang basket, kundi mga manika. Iba't ibang klase ng mga manika na luma, marumi, at may mga basag na mukha. Ang nakakatakot, ipinapamigay niya ang mga ito sa mga batang makakasalubong niya. Para sa iyo, anak, isang regalo mula kay Lola Isay. Anya may malalim na ngiti. Ang ibang mga bata tuwang-tuwa sa natanggap nilang laruan. Ngunit may mga magulang na pinagbabawalan ang kanilang anak na tanggapin ang mga ito. Huwag mong tanggapin yan, baka may sumpa, babala ng ilan. Ngunit ang mga batang nakakuha ng manika ni Lola Isay, isa-isa silang nawala. Nagsimula ang sumpa isang buwan matapos lumitaw si Lola Isay. Unang nawala si Dayan, isang 7 taong gulang na mahilig sa laruan. Sa loob ng 3 araw, sumunod naman sina Paulo at Mika. Nagtataka ang buong bayan kung bakit wala ni isang bakas ng pagkawala ng mga bata. Wala silang narinig na sigaw o ingay. Wala ring palatandaan ng sapilitang pagdukot. Ang tanging ebidensya, isang manika na naiwan sa kama ng bawat batang nawala. Malamig, parang luma at may mga matang sumusunod sa kahit sino mang tumingin dito. Dahil sa sunod-sunod na pagkawala, nagdesisyon ang isang grupo ng kabataan na tuklasin ang misteryo ni Lola Isay. Kasama sa grupo si Eman, ang kuya ni Dayan na nawala. Kasama ang kanyang mga kaibigang sina Jessa, Rico at Marco.
Nagpunta sila sa lumang bahay ni Lola Isay, isang lumang abandonadong bahay sa dulo ng bayan. Nakatayo malapit sa masukal na kagubatan. Doon nila natuklasan ang isang diary. Sa diary, nakasulat ang isang madilim na sikreto. Si Lola Isay pala ay isang ina na nawalan ng anak maraming taon na ang nakalipas. Ang kanyang anak na babae, si Elena, ay brutal na pinatay ng mga batang mapanukso. Pinagtulungan siyang itulak sa isang malalim na balon at nang matagpuan ang katawan niya, nakayakap pa rin ito sa kanyang paboritong manika. Dahil sa labis na dalamhati, ginamit ni Lola Isay ang itim na mahika upang isumpa ang kanyang sariling kaluluwa. Kung hindi ko na kayang alagaan ang aking anak, kukunin ko ang anak ng iba. At mula noon, bawat batang binibigyan niya ng manika ay nawawala. Tila hinihigop ng laruan papunta sa mundo ng kanyang patay na anak. Habang tinutuklas nina Eman ang lihim, biglang may narinig silang maliliit na bulong sa loob ng bahay. "Tulong! Tulungan niyo kami!" Sinundan nila ang tinig hanggang sa isang madilim na silid sa ilalim ng hagdan. Pagbukas nila ng pinto, sumalubong sa kanila ang hindi maipaliwanag na tanawin. Isang silid na puno ng manika. Isa sa mga manika ang kumurap. At unti-unti nilang napansin, ang bawat isa sa mga manika ay may mukha ng mga batang nawawala. Biglang sumigaw si Eman nang makita niya ang manika na kamukha ng kanyang kapatid na si Dayan. "Huwag mong gagalawin yan," sigaw ni Marco. Ngunit huli na, biglang umalog ang buong bahay. Sa harap nila, lumitaw si Lola Isay, ngunit hindi na siya mukhang tao. Maputla na ang kanyang balat, nakatirik ang kanyang mga mata, at ang kanyang bibig ay bumuka ng sobrang laki. Parang isang itim na bangin na handang lumamon ng kaluluwa. "Nasaan ang aking anak?" bulong niya sa isang malademonyong tinig.
Dali-dali silang tumakbo palabas, pero ang pintuan ay biglang nagsara. Mula sa mga dingding, lumabas ang mga kamay ng mga manika. Pilit silang hinihila pabalik. Huwag kayong magpapadala sa takot. Si Lola Isay ay nakakulong sa kanyang sumpa, sigaw ni Jessa. Napansin ni Eman na may isang antigong kahon sa mesa. Nang buksan niya ito, nakita niya ang orihinal na manika ni Elena. Dito nag-ugat ang sumpa, ang sigaw niya. Agad niyang sinindihan ang isang posporo at sinunog ang manika. Nagsimula ang matinding pagyanig sa buong bahay at isang nakakalunos na sigaw ang narinig nila mula kay Lola Isay. Hindi, ang aking anak. Bago bumagsak ang bahay, tumakbo ang grupo papalabas. Habang nasusunog ang bahay, nakita nilang unti-unting nawala ang mga manika sa paligid, kasama ang mga mukha ng nawawalang mga bata. Nag-iyakan si Eman. Alam niyang hindi niya nailigtas ang kapatid. Napalaya na niya ang kaluluwa nito. Lumipas ang ilang buwan at unti-unting bumalik sa normal ang bayan. Ngunit isang gabi, habang si Eman ay naglalakad pauwi, may nakita siyang isang lumang manika na nakaupo sa isang bench malapit sa kanyang bahay. Hindi niya ito ginalaw. Pero habang palayo siya, narinig niya ang mahinang bulong sa hangin. Hahanapin ko ang anak ko. Isa ka na sa kanila. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.